Ang Pasko ni Angge. Bugs, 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 tunog ng mga paputok. Ah, tulong, tulungan niyo po kami. Sigaw ni Angge nang makita niya ang sugatan at duguan niyang nakakatandang kapatid na lalaki na walang malay. Anak ko, gumising ka! Sigaw ng kanyang ina at kinuhanan ng pulso. Tulong! Dalhin natin siya sa ospital. Mayroon pa siyang pulso, sabi ng kanyang Lola Rufina. Dinala nila si Julius, ang kapatid ni Angge, sa ospital. Ngunit nahihirapan nang huminga si Angge dahil kinakabahan siya na baka mamamatay ang kanyang nakakatandang kapatid. Kinalaunan, dumating ang doktor at sinabi, "Pasensya na, ginawa namin ang lahat naming makakakaya, ngunit hindi na niya kinaya. Talagang bumitaw na siya. Nakikiramay kami sa inyo." Umiyak si Angge nang malakas at bumulong sa kanyang sarili. Kasalanan ko ang lahat. Kung hindi lang sana ako nagpumilit na isama si Kuya Julius, magpapasko pa sana kami ng masayang masaya. Ngayon, uuwi na kami na luhaan at magluluksa. Ang ina at kamag-anak nila Angge ay hindi makapaniwala sa mga pangyayari. Nagdaan ang ilang mga taon. Nagkabaon-baon ang kanilang pamilya sa utang kaya't naisipan ng kanyang ina na magtrabaho sa ibang bansa. Labag man sa kalooban niya na iwanan ang kanyang anak, ipinagpatuloy pa rin niya ang desisyon sapagkat ayaw niyang maghirap pa lalo ang kanilang pamilya. Anak, pagbutihin mo ang pag-aaral mo. Magpakabait ka sa Lola Rufina mo. Huwag kang magpasaway. Mahal na mahal kita. Alagaan mo ang iyong sarili at iyong lola mo. Huwag kang mag-alala, anak. Babalik pa ako rito sa bayan natin. Nagpaalam na din si Angge sa kanyang ina. Maraming nagdaang Pasko, ngunit hindi pa rin umuuwi ang ina ni Angge. Pati ang Lola Rufina niya ay nag-aalala na rin. Lola, kailan pa kaya uuwi si Inay? Nananabik na akong makita siya at makasama. Pati sa kaarawan ko, hindi siya dumating. Sabi niya makakapunta siya sa kaarawan ko. Hindi ko nga matawagan ina mo, apo. Huwag kang mag-alala. Baka abala lang siya sa trabaho niya. Kahit na, Lola, dapat tatawag pa din siya sa atin. Magpapasko na naman tayo na wala si inay.
Sana ngayong Pasko makakasama natin siya. Nako, apo, ipagdarasal na lang natin na sana nasa maayos na kalagayan ang iyong ina. Sa tuwing simbang gabi, nagsisimba siya kasama ang kanyang lola at mga pinsan, at dinadalangin na sana darating siya ngayong Pasko. Araw ng kapanganakan ng Poong Maykapal. Maraming pamilya ang nag-aalay ng mga regalo at pagkain sa kanilang minamahal. Punong-puno ng mga pagkain at inumin ang hapagkainan, at maraming kumikislap na mga bituin sa kalangitan. Abala ang mga tao sa paghahanda, ngunit si Angge ay nalulungkot sapagkat wala pa ang kanyang ina. Kinalaunan, tinawag siya ng kanyang Lola Rufina para kakain na. Masayang-masaya silang kumakain at nagkukwentuhan nang biglang dumating ang ina ni Angge na may maraming dala na regalo. Makikita mo sa mga mata ni Angge ang galak. Niyakap niya ng mahigpit ang kanyang ina at hinalikan sa noo. Habang ang kanyang Lola Rufina ay naluluha dahil hindi siya makapaniwala. Simula ngayon, hindi na ako lalayo sa inyo dahil mayroon akong naipon dito na sapat para magnegosyo, sambit ng ina. Sa mga sumunod na taon, masaya at masaganang Pasko na ang dumating sa buhay ni Angge at ng kanyang pamilya. Naging matagumpay ang negosyo ng kanyang ina at unti-unti nilang nababayaran ang mga utang na nagbigay daan sa mas maginhawang buhay. Lumaki si Angge na mas naging matatag at responsable. Tinapos niya ang kanyang pag-aaral at nagtagumpay sa kanyang propesyon. Mas lalong napalapit sila ni Lola Rufina sa isa't isa, at ang masigla at masayang tahanan ay naging sentro ng pagtitipon para sa mga kaibigan at kapamilya. Tuwing Pasko, puno ng tawanan at pagmamahalan ang kanilang bahay. Nagiging tradisyon na para sa kanila ang pagluluto ng masarap na putahe, pagbibigayan ng mga regalo at pagdiriwang ng mga kwentuhan at kantahan. Hindi na lang sila nagdiriwang ng Pasko bilang isang pamilya, kundi bilang isang masigla at nagkakaisang komunidad. Ang dating lungkot at pangungulila ni Angge sa kanyang ina ay napalitan ng kaligayahan at pag-asa. Nagiging inspirasyon sila sa kanilang komunidad, nag-aalay ng tulong at pagmamahal sa mga nangangailangan. Kasabay ng bawat pagtatagumpay, nagiging mas malalim ang kanilang pag-unawa sa kahalagahan ng pagsasama-sama at pagmamahalan. Sa mga susunod na Pasko, hindi na lang sila nagdiriwang para sa sarili. Nagiging daan na rin sila ng pag-asa at ligaya para sa ibang pamilya na nagdaan sa mga pagsubok. Sa bawat taon, ang pagdiriwang ng Pasko ay nagiging pagpapala at pagbibigayan na nagpapalaganap ng diwa ng tunay na pagmamahal at pagkakaisa.
Ang aral na makukuha natin sa kwento ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pamilya at pagkakaroon ng malasakit sa isa't isa. Ipinapakita rin dito ang halaga ng pagpapatawad at pagtanggap sa mga pagkakamali. Ang pagtitiyaga at pag-aaruga sa pamilya ay nagbubunga ng masaganang buhay at ang pagmamahal at pagkakaisa ay nagdudulot ng kasiyahan sa gitna ng mga pagsubok sa buhay.